Mapagpalang araw po. Ipapakita ko po sa inyo ngayon yung tanim kong lansones. Yan po siya. Yan. Mababa pa lang po siya. Natutuyuan po yung mga dahon niya sa sobrang init. Tinanim po namin yan pag before po kaming lumipat dito. Mga two thousand thirteen fourteen. Yan po. Mga ten years na po niyan. ten years na po siya, ganyan pa lang. Sa sobrang init, natutuyo po ang dahon niya. Yan po siya. Yan. Lansones po. Tanim namin lansones dito sa aming munting bakuran. Yan po. Sobrang init. Natutuyo yung kanyang dahon. May napanood po ako, ang sabi, after fifteen years bago po mamunga. So may five years pa po kaming hihintayin. Kung sakasakali na hindi mamatay. Naka ten years na po siya na nakatanim dito sa aming bakuran. Meron pa po akong isang tinanim, pero maliit pa po, mga ilang linggo pa lang po siya. Ito, tignan po natin yung isa. Yung isa kong tanim. Dito ko po tinanim yung isa. Dito. Try ko dito para mas malamig. Ayun po. Ito po yung isa. Ayan. Lansones po. Mas malamig po dito eh. Na pwesto. Ayan. Try lang po natin kung mabubuhay po.
Dalawang puno po yan. Oh.